Alam mo ba na sa probinsya ng Bulacan, may isang bayan na nagtatago ng likas na yaman at tanawin na bibihira mong makita? Ito ang Doña Remedios Trinidad o DRT Bulacan. Tahanan ng kabundukan, ilog, at mga talon. Sa unang bahagi pa lang ng ating biyahe, napalaban agad ako sa river crossing para makatawid sa kabilang daan. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay, tanaw ang luntiang kapaligiran at sa malayo, makikita ang ganda at kapal ng kagubatan ng kabundukan ng Sierra Madre. Naglakad ako patungo sa talon at sa bawat hakbang, nawawala ang pagod dahil sa tanawing tila isang obra ng kalikasan. Hanggang sa marating ko ang isang tagong hiyas ng DRT Bulacan, ang Zamora Falls. Kaya tara, samahan niyo ako sa isang araw ng paglalakbay kung saan ang bawat liko, bawat hakbang, at bawat tanawin ay kwento ng kalikasan. Welcome pong muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Dito ko naman kayo ipapasyal sa aking probinsya, sa Bulacan. So ngayon, nandito na tayo sa boundary ng Barangay Sibol San Miguel at Barangay Kalawakan sa DRT. Nagsisimula pa lang tayo sa ating paglalakbay, eh matinding adventure na kaagad yung sumalubong sa atin para mapuntahan o makalipat tayo doon sa Barangay Kalawakan. Dahil nga sa nagdaang malakas na bagyo, yung daan dito na ginawa ay nasira. So mapipilitan tayong tumawid dito sa ilog. Kung mapapansin ninyo, ayan, oh, may tumatawid na motor para makalipat doon sa kabilang kalsada. So tingnan nyo, medyo may kalaliman din yung ilog na tatawiran natin dito. Meron pa sana tayong isang option para makatawid dun sa kabilang kalsada. Dito tayo dadaan sa may hanging bridge. Kaso, yung hanging bridge ngayon ay may sira na yung pinakagitna. So delikado dahil nga medyo may kabigatan yung motor natin, kaya mapipilitan tayo na dito tayo tatawid sa ilog. So tara, simulan na natin.
Yan, so paunahin muna natin siya. May kalakasan din yung agos ng tubig ng ilog. Ha? Dito sa kabila, sa gilid. Ayan, tatawid ko lang to. Oh, tas pare-diretso lang pa ganun, ano? Oh, sige. Wow! Saan tayo? Dito ba sa gilid? Ito. Lakas ng agos, grabe. <laughs> Woo! So kailangan nating daanan yung mga bato para <laughs> hindi tayo madali doon sa malalim. Yun! <laughs> Woo! Sa wakas. Grabe, solid. <laughs> Lupit nun. <laughs> So ngayon, ito na yung paahon na kalsada. Dito na tayo sa Barangay Kalawakan ng DRT. Medyo masikip na yung kalsada na dinadaanan natin. Pataas na pababa. Tingnan nyo naman yung puno sa gilid ng kalsada. Ang kapal. Berdeng berde. Buti sementado na dito, no? Kahit na liblib na yung lugar. Ito, taas na ito. Let's go! Alright. Yung motor na kulay pula sa harapan natin, siya yung makakasama natin sa gagawin nating paglalakbay dito sa DRT. Yan si paring Dexter. Sa tuwing tayo ay namamasyal dito sa DRT, madalas sumasama sa atin yan. Minsan na tayong nakarating sa lugar na to, talagang lubak-lubak. So ngayon nakakatuwa kasi nga sementadong kalsada na yung dinadaanan natin. So eto na tayo sa Sitio Calumpit. Yan.
Dito, doon sa baba pa, maluwag pa.
Sige, sige. Nakikita ko na rin dito yung magagandang scenery ng kabundukan ng Sierra Madre, oh. Wow. Grabe, sarap sa mata ang tanawin dito. Yan, dumadaan tayo sa pababang kalsada. Yeah.
Dito sa right side natin, tignan nyo guys, oh. Wow. Ganda ng view, oh. Ang kapal ng mga punong kahoy sa kabundukan ng Sierra Madre dito. Itong dinadaanan natin ngayon, bahagi na to ng bundok ng Sierra Madre. Kaya kung mapapansin ninyo, talagang makapal yung luntiang tanawin na nakapalibot dito sa kalsada na ating dinadaanan. Bago natin puntahan yung pinaka-highlight ng vlog natin, daan muna tayo dito sa isa pang waterfalls. Ito yung tinatawag nila na Zamora Falls. Para marami tayong mapuntahan dito sa DRT. Iniwan na natin yung mga motor namin doon sa bahay na hinintuan natin. Kailangan na namin mag-trek ni Pare Koy, Pareng Dexter.
Spidex.
Spidex, yan. Kung nga pala, si Pareng Dexter, nag-ano din to, vlogger din siya. Pwede nyo panoorin yung mga content niya sa kanyang YouTube channel, saka Facebook, Spidex, no? Minsan na nating nabisita yung lugar na to o yung talon na pupuntahan natin nung mga panahon na talaga dinadagsa ng maraming turista yung lugar na to. So dahil nga medyo tumamlay ang takbo ng turista rito sa Doña Remedios Trinidad, kaya hindi na nila naasikaso. Tingnan nyo naman yung dinadaanan natin dito. Tataas ng mga talahib, ang kakapal ng mga damo sa gilid. Tapos medyo may kadulasan lang yung dadaanan natin dahil mabato, saka matarik yung daan.
Sa mga oras na to, sobrang init ng panahon, tirik na tirik, kaya ramdam natin yung hapdi sa balat. Nagsuot na tayo ng pamproteksyon sa batok natin. And dito, tatawid tayo sa ilog. Ganda ng ilog dito, ganda ng kulay ng tubig. Tapos naririnig natin yung nakaka-relax na tunog ng ragasa ng tubig. Tapos dito, habang naglalakad tayo kanina, ang daming mga paru-paro na nagliliparan. Ito, isang kumpol ng paru-paro to guys, oh. Oh, di ba? <laughs> Wow. So, para tayo nasa Encantadia. <laughs> Ito yung unang tawid ilog na gagawin natin para makalipat tayo doon sa kabila. So kung mapapansin natin, talagang malinaw yung tubig dito sa ilog. At dito rin daw naglalaba yung mga locals na nakausap natin. At may mga part daw dito na pwede pang inumin. So tara, tawid na tayo. Lamig. So dahil nga mainit ang panahon, gilamos na rin tayo dito. Yung mga ganitong lugar, yung nakapaligid sa iyo yung kalikasan. Grabe, gustong gusto kong pinupuntahan to. Nakatawid na tayo ng ilog. So dito na tayo sa kabilang bundok. Ito na yung dinadaanan natin papunta sa falls. And kumuha na rin tayo ng pamatpat dahil nga makapal yung mga damo na dinadaanan natin dito. At sabi din ng mga lokal na nakausap natin na bibihira daw tong mabisita o mapuntahan kahit sila. So siyempre maging alisto tayo sa mga pwede nating maano dito makita sa daan gaya ng napakadelikadong ahas. Ito na yung pangalawang ilog na nilalakaran natin. Tingnan nyo naman guys, sobrang linaw ng tubig dito. Ultimo yung maliliit na isda, kitang-kita natin habang tayo ay naglalakad. Ang daming isda. So sigurado may mga nahuhuli din ng malalaking isda rito sa ilog na nilalakaran natin ngayon.
Ito na ngayon yung dinadaanan natin, papunta ron sa kabilang ilog. Mga bato. Dito pa lang sa part na to, pwede na kayong maligo eh. No? Lino ng tubig. Tawid ilog ulit tayo. Dito talagang malakas yung ragasan ng tubig. Tinatanga pa ako. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki yung bato na makikita nyo rito habang kayo ay naglalakad papunta ron sa falls. So mula rito, nakikita ko pa dun. Yan, sobrang dami nating bato na dadaanan dito na talagang naglalakihan, malahiganting mga bato na galing sa kabundukan. Ito pa yung mga naglalakihang bato na makikita nyo rito. Tapos, ang gandang pagmasdan nitong mga bato dahil rumaragasa yung tubig na nanggagaling doon sa mas mataas na parte ng ilog. Itong bato, parang sinlaki na ng bahay ito. Nakakalula. Ang kikinis, oh. Ito, tingnan nyo. Ang ganda ng ano niya, texture, no? Tapos may pagka-silver din yung kulay dito sa part na yun, oh. Tingnan nyo, guys. May pagka-silver yung kulay niya. Isang kumpol na malalaking bato itong ating nakikita rito. Dito talagang matataas na damo na yung dinadaanan natin. At halos natatakpan na yung daan tao na ginawa nila dito dati, oh. Madami rin tayong nakikita rito na makahiya yung matutulis na kapag ka nadaanan mo, nasabitan mo, eh, susugatan ka. Kaya tingnan ninyo kung gaano kakapal yung damo, tataas na, oh.
Sa mga oras na to, kaming dalawa lang ni paring Dexter yung dumadaan dito sa lugar na to. Nakakalungkot lang isipin na dahil nga sa pagtamlay ng turismo dito sa bayan po ng Doña Remedios Trinidad, eh naapektuhan yung dating masayang lugar na to na talagang pinupuntahan ng maraming turista. Dito sa mismong nilalakaran natin, palaki ng palaki yung bato. Kaya mas naging mabagal tayo dito dahil iniiwasan natin matapakan yung matatalas. Pagkatapos nating dumaan dito sa magubat na trail, eto na yung bumungad sa atin, ang Zamora Falls. So mula rito, nakikita na natin, konting lakad na lang, makakalapit na tayo dun.
At narating na natin ang Zamora Falls, isa sa mga tagong yaman ng Sitio Calumpit sa bayan ng DRT Bulacan. Dito, sasalubungin ka ng malinaw at malamig na tubig na bumabagsak mula sa mga batuhan. Bumubuo ng natural na pool na perpekto para magbabad, lumangoy at pagpapahinga. Napapalibutan ito ng luntiang kagubatan ng Sierra Madre, kaya presko ang hangin at tahimik ang paligid. Pwede kang magpahinga sa gilid ng ilog, maglakad sa paligid para mag-explore o magpoto at video sa magagandang spot. Kung hanap mo ay naturescape na malayo sa ingay ng syudad, siguradong sulit ang pagpunta dito.
At makalipas lamang po ng halos 30 minutes na paglalakad, ay narating na rin natin itong tinatawag nila na Zamora Falls na matatagpuan po dito sa Sitio Calumpit, Barangay Kalawakan ng DRT Bulacan. Kapag po narating nyo na itong waterfalls ng Zamora, eh talagang masasabi mo na sulit na sulit yung i-google ninyo na magta-trek dito dahil tingnan nyo naman kung gaano kalinaw ang tubig dito.
Yan o, kitang-kita natin yung mga bato sa ilalim ng ilog. At ang ganda ng kulay ng tubig ng ilog. Medyo may pagka-green siya na kulay asul. So dito, meron tayong nakikita na mga nagtataasan din ng mga bato. Doon rumaragasa o dumadaan yung mga tubig na nanggagaling doon sa kabilang ilog. Hanap tayo ng daan para makaakyat tayo doon sa bato at mapuntahan natin yung pinakataas nitong Zamora Falls. So dito meron kami nakita na daan na hindi na tayo dadaan doon sa ilog. Dahil medyo may kalaliman din yung ilog doon. And hindi naman tayo maliligo. Talagang binisita lang natin itong talon. Yun! <laughs> Ay! Andito na tayo sa pinakataas nitong bato. Wow! Ganda! <laughs> So dito merong mga part na kung saan pwede tayong lumublob. Meron akong nakikita rito, ayan, ito. Tapos dyan, sa bandaron. Doon, marami doon, may mas malaki. Dito po sa pinakataas natin makikita yung malakas na ragasa ng tubig na nagmumula naman doon sa mataas na bahagi ng ilog. So dito dumadaan sa mga bato, then doon bumabagsak sa mababang part na kung saan doon tayo pwedeng maligo. Tingnan nyo kung gaano kalinaw, oh. Crystal clear din yung tubig dito. Dahil hindi naman tayo maliligo, ay maghihilamos na lang tayo dito sa Zamora Falls dahil meron pa tayong pupuntahan, yung tinatawag nga po nila na Bangka River. So ngayon, kailangan na natin bumalik para makapagmotor ulit tayo dahil magte-trek pa kami papunta roon sa susunod natin na destinasyon. Ito yung pwesto dito sa Zamora Falls na talagang mai-enjoy mo habang ikaw ay nakaupo dito sa bato, habang nakalilim tayo sa makapal na punong kahoy. And habang tayo ay nakaupo dito at namamahinga, eh talaga namang nakaka-relax pakinggan yung tunog ng waterfalls. So sana dumating ulit yung panahon na mabuhay ulit ang turismo dito sa Doña Remedios Trinidad para mabisita nyo rin itong Zamora Falls dahil hindi lang kayo mag-e-enjoy dito sa ganda ng tubig, sa ganda ng talon, kundi sa trekking pa lang. Grabe, nature trip.
Sobrang solid nung mga tanawin na makikita ninyo, yung luntian ng mga kapaligiran. At okay na okay dito mag-picnic, mag-pitch ng tent kasama yung inyong mga tropa, pamilya, o kahit yung partner ninyo. So sana mabisita nyo rin po itong Zamora Falls ng DRT Bulacan.
Napamangha ako sa ganda ng Zamora Falls. Sa pagpunta pa lang dito, ramdam mo na agad ang yakap ng kalikasan. Mula sa tanawin ng kabundukan ng Sierra Madre hanggang sa malamig na simoy ng hangin. At kahit maglakad ka papunta rito, mawawala ang pagod mo sa bawat hakbang dahil sa ganda ng paligid. At sa pagdating mo, bubungad ang isang tanawin na hindi mo aakalain na matatagpuan sa liblib na bahagi ng probinsya ng Bulacan. Isang tunay na likas yaman na sulit bisitahin.
Okay, napuntahan na po natin ang Zamora Falls dito po sa DRT Bulacan. At meron tayong nakuha pang impormasyon tungkol dito sa Zamora Falls. Ang sabi dito sa kinainan natin na tindahan, nakakwentuhan natin si ate. Ang sabi niya, kaya daw tinawag itong Zamora Falls dahil yung Zamora pala, nakuha daw yun sa pangalan na Zakamora. So ang kwento niya na yung Zakamora ay isang Hapon at dun daw namatay sa may waterfalls. So sa katagalan, parang nabanggit na lang ng mga tao dito na Zamora. Kaya nakasanayan na ng tao na Zamora Falls yung pangalan. So dagdag yan sa trivia, no? Dito po sa talon na pinuntahan natin. So ngayon, pupunta na tayo sa susunod nating destinasyon sa Sitio Cabiao. Medyo malayo-layo yung trekking na gagawin natin, more or less 1 hour yung lalakarin natin papunta ron sa mga spot na pupuntahan natin. So tara, biyahe na ulit tayo papunta sa ating destinasyon. Kaliwa tayo dito. Rough road na ulit yung dinadaanan natin.
Kailangan po. Sabi ni Parindex, meron pa daw tayong dadaanan dito na ilog. Pababa, tapos loose gravel. Medyo madulas. Ayan, alalay lang tayo dito. Hindi pa tayo sa kabila. Yan. Hop. Tumatalon yung motor natin. <laughs> Solid. Kailangan po. Grabe yung putik. Wow, may mga naliligo dito na bata oh. Grabe ang dulas. Kaya ba? Kailangan natin makalipat dun sa kabila. Ito, mabato. Medyo madulas. <laughs> Yan, lagyan chance ko. <laughs> Laglag ko. Gusto nyo ate, salamat. <laughs> Salamat. Yeah. Ito na nga yung tsinelas natin. Diba? Solid na adventure to. <laughs> Woo! Hindi pala nakapatay yung traction control natin, kaya pinatay ko muna. Kaya parang dumudulas lang yung gulong natin. Tingnan natin kung hanggang saan lang tayo pwedeng sumagad ng pagmamotor. O kung hanggang saan lang natin pwedeng dalhin yung motor natin. Yun lang, at hindi tayo natuloy napuntahan. Dahil nga ngayon ay 3:22 na ng hapon. Baka daw abutin na kami ng dilim, medyo delikado. At ngayon nagsisimula na rin pumatak ang ambon. So ngayon, balik tayo dun sa kabayanan ng San Miguel. Maghanap muna ako ng pwedeng tuluyan at magpalipas ng magdamag para kinabukasan babalikan natin yung pupuntahan dapat natin ngayon. Okay, let's go.